Yes po, mga kabarangay. Ang tagal natin po na lahat na hinintay itong SONA. At sigurado pong karamihan sa mga nanood nito ay mga aspirant barangay officials, mga nakaupo, siyempre lalong-lalo na. Pero <laughs> hindi nga po nabanggit sa SONA itong pinag-uusapan ito na ratified bill. Kung matutuloy ba po ba ito o hindi. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy po na nagsasubscribe sa aking channel. At siyempre po, yung hindi pa po nakapag-subscribe, kung napadaan ka lamang po sa channel ko, ikaw po ay aking iniimbitahan na mag-subscribe. Paki-click po ang bell para palagi kang updated. Yes po, mga kabarangay, magandang umaga po. Napakadami po ng nadismaya dahil hindi po nabanggit sa SONA ng ating Pangulo yung term setting bill o yung pag-postpone po ng halalan. At siyempre po, marami po ang nadismaya, lalong-lalo na po yung mga nag-e-expect na i-aanunsyo ng Pangulo dyan na napirmahan na niya. At ang batas ay magiging ganap na batas na, at siyempre po, kung pinirmahan na yan ng Pangulo, nag-e-expect na po ang lahat na ang halalan na sa December ay postpone na at ito ay magaganap na sana o dapat sa November 2, 2026 kung yan po ay napirmahan na ng Pangulo. Yan po ang ine-expect po ng karamihan. Bagamat tayo po, ako po ay hindi ko po ine-expect yan, kaya nga sinasabi ko po, hindi lamang po ako, maging ng mga sikat po na content creator, may nagsabi din po na baka hindi yan na mababanggit. Bagamat marami po o karamihan po sa mga vlogger ay sinasabing yan nga po sa SONA ay i-aanunsyo na ng Pangulo yan at baka pirmahan. <laughs> Sa ganang akin po kasi, mga kabarangay, kung napapansin po ninyo yung aking, o kung napanood po ninyo ng diretso yung aking mga content, ay bilang isang nagsusuri, nagbabasa din po ng kahit paano ng batas, although hindi po tayo abogado, ang akin po kasing paniniwala ay maaaring dalawang bagay na ito nga po ay patay na. Iniisip ko po kasi na noong July 15 pa, eh patay na po ito. Kahit na ito po ay nakarating sa Office of the President noong July 15. Dahil ang iniisip ko po, nagsara na po ang Kongreso or nag-adjourn na noong July 11 after na ito ay ma-ratified o masertipikahan.
Kaya lang po, naisip ko na kahit adjourned na o nagsara na po ang Kongreso noong July 11, ang pagbubukas pa ng 20th Congress ay July 28 pa. So from July 15 or July 11 hanggang July 28 ay meron pa pong 17 days. Yes po. So kung susumahin, yung July 27, yun po ang pinakahuling araw ng 19th Congress. So naisip ko po, kahit hindi nga tayo abogado, although nagsara na, nag-adjourn na itong 19th Congress, ay nagsara lang. Parang ang kanyang termino, naisip ko lang po ito, hindi ako abogado. Parang ang kanyang termino ay hanggang July 27 nga. So gumawa po ako ng content muli at sinabi ko na July 27 po, mamamatay na itong bill na ito kapag hindi po umakto ang ating Pangulo. So hindi nga po siya umakto. Kaya nga po gumawa uli ako ng content na sinabi ko na patay na po ang batas na ito, mga kabarangay. Subalit, ngayon po at marami pa rin po naman ng mga nagsasabi, lalong-lalo na po yung mga propose po ng halalan, ay sinasabi po na naratified na po ang bill na ito. At ito po ay may buhay pa at hindi po ito daw maaring mamatay o maaring maging o natural death. At ayon po sa kanila, dahil na-transmit ang ratified bill noong July 15 sa Office of the President, ay ang 30 days po nito kung hindi daw aakto ang Pangulo ay August 15. So yan po mga kabarangay ngayon ang umiikot na o mga sagot po sa mga content natin at hindi lamang sa atin, maging po sa ibang content creator. So assuming po na ito nga po ay mag-e-expire pa lamang. O, ibig ko po sabihin na kung halimbawa po, pwede pa itong mag-lapse into law sa August 15. Yes po, ha? Sakali po, okay, sasang-ayon na po ako muna o tayo. At ito po ay maaari pang mag-lapse into law sa August 15 ay tiyak daw po na matutuloy na ang halalan. Pero hindi na po December 1, 2025, kundi ito po ay matutuloy na sa November 2, 2026.
At meron pong isang laging nagko-comment po sa atin na mga pangit at masasamang komento na okay lang po sa atin. At ang sasagutin ko lamang po o sasang-ayunan muna ay itong sinasabi niya na ako daw po yung sinasabi ko na ang <laughs> halalan ay tuloy na tuloy na sa December 1, 2025 ay puro haka-haka. <laughs> Ang sa kanya, ito ang sabi niya, sa August 15 daw po ay maglalapse into law na ito. At tiyak na po na matutuloy na ang halalan sa November 2, 2026. At hindi daw po haka-haka yung sa kanya. Totoo daw po yun. <laughs> Yung sa atin na may sinusunod na batas na umiiral na Supreme Court ruling ay haka-haka lamang daw po, mga kabarangay. So ganito yan, Mister. Ganito po yan. Tama yung sinasabi mo. Sige, sasang-ayunan ko na. Sasang-ayon na muna ako na sa August 15 ay magiging lapse into law na yan. Pero haka-haka, mas haka-haka kasi yung sayo eh. Hindi pa nga tiyak kung talagang maglalapse into law yan sa August 15. Hindi ba haka-haka yan? Ito pa, sinang-ayunan na kita halimbawa o sumang-ayon na ang batas or sa palagay natin tama ka. August 15, nag-lapse into law yan. Paano mo sasabihin ngayon na tuloy na tuloy na ang halalan eh samantalang bukas na aklat na may magko-contest dyan, may magpuprotesta? Hinihintay lamang po ng mga petitioner na yan ay maging Republic Act. So dahil hindi inaktuhan ng Pangulo yan, ano ang hinihintay nila ngayon? Yes, kagaya mo, naghihintay din itong mga petitioner para maging Republic Act yan by lapse into law. So ibig sabihin, kapag nag-lapse into law yan, magpipetisyon sila, makakarating yan sa Korte Suprema. Kaya mas haka-haka yung sinasabi mo na nakapag-lapse into law na to, tuloy na tuloy na, sigurado na. Haka-haka ka pa lang. Nakarating ng Korte Suprema yan. Kung ang kinatigan ng Korte ay ang batas o term setting bill na yan na nag-lapse into law, kinatigan ng Korte Suprema, nakitaan na yan ay legal, walang nilabag na batas, approve, kinatigan, yan. Yan, tama. Ang halalan ay magaganap na sa November 2, 2026. Pero, kung ang kinatigan ng korte muli ay itong mga petitioner at idineklara muli yan na unconstitutional, Ang halalan ay matutuloy sa December 1, 2025. Yan ang totoo. Tapos sasabihin mo, haka-haka lang ako. <laughs> Eh, ang umiiral nga na batas, eh, ito pa rin ano, ito pa rin Supreme Court ruling. Kaya ang halalan ay magaganap o naka-schedule sa December 1, 2025 dahil hindi pa nga ganap na batas yung sa iyo. Mas haka-haka ka. Kasi proposed bill pa lang yan. Hindi ka nga sigurado kung yan ay magiging lapse into law nga, ha, sa August 15. So haka-haka. Ako, nakakasigurado na ako na ang batas na nagsasabing ang halalan ay sa December 1, 2025 dahil yan po ay Supreme Court ruling. <clears throat> So sana po, pag magko-comment po kayo, medyo ayos-ayusin na lamang po at yung hindi po nakakasakit ng damdamin ng tao. Mga kabarangay, dahil po nasa 20th Congress na nga po tayo, ay maaari po na may mga abogado na po na lalabas ngayon na magkukomento. Ako po, ine-expect ko yan. Kaya lamang po hindi pa sila nakakapagkomento eh dahil kung parang nasa 19th Congress era pa nga. So ito po ay era na ng 20th Congress. Eh malamang po sa alamang ay may magsasalita na po kung ano yung <laughs> katotohanan talaga. Kung ito po ba ay pwede pang mag-lapse into law sa August 15 or ito nga po ba ay patay na batas na noon pa or namatay na nga ba ito noong pinakahuling era ng 19th Congress, yun nga pong July 27. Mga kabarangay, mga katanungan po na tiyak naman po na magkakaroon ng kasagutan sa mga <laughs> darating na araw. Ang masasabi ko lamang po, nakaupo ka man or aspirant, pakitang gilas ka na dahil ang halalan ay magaganap sa December 1, 2025, Supreme Court ruling, dahil wala pang bagong batas na nagsasabing postpone na ang halalan sa December 1, 2025. Wala pa rin bagong batas na nagsasabing ang halalan ay sa November 2, 2026 magaganap. Inuulit ko po, ang umiiral na batas, Supreme Court ruling, nagtatakda na magaganap ang halalan sa December 1, 2025. COINERS Ring.